Magandang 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 tanghali po mga kapatid. It's me, Kapatid Rene T V po. Welcome back to my channel. Ngayon po eh, magbubutas kami. Narito po ang aming bubutasin. Galamisa po ito. Dalawang nitso pinagsama na. Makita niyo itong baba o dalawang nitso yan. Bago ito naman sa itaas, ito yung bubutasin. Mga kasama natin dito sina kapatid na Buboy, kapatid na Edmar, tapos sila kapatid na Mario at saka si kapatid na Ken, nakuha ng pansara. Tara mga kapatid, butasin na natin to, baka butasin pa ng iba. Kagaya ng dati, si kapatid na Edmar ang pumapalo mga kapatid. Ah, sila na rin ang dadakot ngayon kasi may sugat tayo yung daliri natin mga kapatid.
Wala.
Hindi tayo makakadakot.
Wala man sugat eh.
May biga.
Malapad.
Lapad to.
Malapad. Ayan yung galamisa. Oh. Si kapatid na dyan dyan nga pala mga kapatid, nandito sa atin likuran. Oh. Ayan. Lapad nito, no?
Ang lapad ng nicho pero yung terikan, ang liit.
Eh, <laughs> sampulgada. Sampulgada lang tirikan. Ang nitso naman eh.
Yan, pag may babaw, sige pag yan.
Manipis pa yata buhos, no?
Bagsak na, Mar. Bagsak na yung forma.
Eh, isang ibig sabihin yan.
Ito yung binutas namin puta kabaw-bago. No, Jo?
Laki. Mm. Hanggang dito kabaong eh.
Sariling gawa ito eh.
Mga kapatid, eh, kung
Tama na.
ako sa inyo eh, sa trese na kayo dumadaan kasi heavy traffic ngayon ang Tanza.
Uh, huwag dadali yung tirika na.
Nakakawa, no?
Oo.
Buhay pa daw yung terikan.
Sa mga tiga-Tanza, maligayang kaarawan po sa inyo.
Iniiwasan tuloy pukpukin.
Kahit naman hindi pukpukin yan, malalaglag na yan.
Edmar kasi.
two hundred yan.
five hundred din yan.
Eh, kung, mala kung hindi malapad yung ipapasok dyan eh, di kalahatian lang.
Ito na yung ganyan.
Ayan, ganyan, di anuhin na lang, pantayin. Eh, na, uga na yan eh, tanggal na yan.
Linisin mo na.
Anuhin mo ng kutsara, buboy.
Oo. Ma? Puta na to skinhead, tanga.
Ayos din. Nawala. Kapal eh, no? Hindi nakakapal lang din, hindi napapayag.
Kumapal ka na lang ng kumapal.
Huwag ka nang magkapal-kapalan at may nasasaktan.
Yan lang tayo.
Inulit mo pa, nasaktan na nga.
May butas sa dulo, no?
Peso? Tingawan, no?
Delikado kita niya, no? Manipis.
Mga isang talon lang yun, no?
Bakal naman daw niya na ganito pag five lang yung bakal.
Yan. Hmm, ang lapad ng ataol. Bay mayroon yata kalahating metro.
Litaw na litaw po.
O hindi lang.
Sa metro na kapatid.
Yung, oh, ano pa lang yan, ha?
Sa metro na yan. Takip lang yan eh.
Takip pa lang nakabaong yan.
Takip lang, eh, oh.
Ito yung mas malaki doon sa isa. O parehas lang.
Yung hinanap.
Oo.
Parehas lang yan.
Parehas lang laki na.
Hindi yun ang malapad.
Hindi, mas malapad ngayon nandito.
Mas malapad yun dito.
Yung nilibingan ni Kuya Delphin na sariling pwesto.
Mm-hmm.
Laki naman kasi.
Buong ngipin.
Ba, bumbo pa ang ngipin, oh. Original pa, hindi pustiso, oh.
May makapal din ang ngipin eh, no?
Mm-hmm.
Biglain mo na pababa rin, eh. Eh, biglain mo.
Uy, uy, uy.
Ayun, nalayo-layo pa naman eh. Ayun, ano nangyari sa akin? Parang may, buma may bumatak sa likod ko.
<laughs> Hindi, dito. Dito ka na, ano.
Isa.
<laughs>
Nawala kaluluwa ko.
Dalawa. Tatlo. Sige kapatid, bibiglain niya.
Baka makapatid, malaglag. Ayun, sakto-sakto.
Alright.
Wala nalaglag po. Uy, unahin mo muna to mamaya.
Kala ko pag pipiyesta niya ng mga ano dyan eh.
Hindi pala. Lalaki pala naman, nakapantalon eh.
Oo nga, no? Long hair lang, no? Yo.
Oh, sala.
Ayan, ayan, ayan.
Ano to sige tanga.
Bobo!
Si Joe, nanggigil kay Buboy.
Bakit?
<laughs> Nanggigil kay Buboy. Sinabi.
Sabi ko, ang ulo hindi lang basta nakapatong yan. Ginagamit yan.
Nagmurahan yung dalawa eh.
Oo, yung ganyan, bobo.
<laughs>
Galit na galit eh.
Putay na.
Kailan?
Nung nagsarado kami rin. Tatlo kami. Nanggigil si Iyo eh.
May catheter.
Nahuli ka sa video.
Yun, nagsama, nagsama na yung dalawa. Linis ang buto, no?
Yo, may catheter, oh. Catheter. Ian.
Di ba ano yun? Sa dextrose, pre?
Catheter.
Hindi na sa tagiliran.
Isang sako naman ang buto eh. Oh.
Punong-puno eh. Wala pati eh.
Yun!
Dalawang tao eh.
Pa sa bandang unahan noon, Buboy.
Sana'y pagbigyan ng nadaramang ito. Sabi mo na magkamarin ako.
Wala na yan.
Sa ares to mamaya.
Linis na linis na po, mga kapatid.
Ayos na po mga kapatid, ito na po ang buto na nasa ataol.
Punong-puno.
Napakalaking ataol po nito, punong-puno po yung sako ng semento.
Gano'ng kal
Ngayon ako.
Napakalapad kasi ng ataol.
gano'n kayang kalaki yung tao niya, no?
Ba, nako, baka two hundred kilos yan.
Pati haba, ano, no?
Dito, boy, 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 boy.
Tapos ito ay
Dito sa gilid.
lilinisin na lamang po.
Bumelo na, ano.
So, yun mga kapatid, uh, huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po. At pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video ko. Maraming maraming salamat po.